Come here. Come on. Come here. Come on, you say. Yana. Say good afternoon, mga shots. Gising na ang baby ko. Kanina pa kami nagising actually. Hindi lang kami nakapag-video dahil kumakain kami. Pag kumakain, walang disturbo. So, gising na ang baby namin. Si ayan na, si good afternoon mga shots. Tatalian ko lang yung baby ko ng kanyang hair na maliliit. Kasi mag-start na tayo maglinis ng bahay. Ang daming kalat ng aming bahay. Okay. The other one, baby. And the other one. Baby, wait, mommy. Wait, mommy. Oh. Okay. Baby, wait. Ah. My baby Yana, my baby Yana, come on, come on, come on. I'm coming. You're coming. <laughs> Yan. Maglinis muna ako, baby, ha? Kasi ang dami nating trabaho. Yun, ayan na. Whew. Hindi ko alam sa nag-uumpisa. Buti na nagising yung baby ko. Ha? Makapaglinis na tayo. Kasi pag natutulog, bawal mag-ingay. Anyway, maglinis ako mga shots kasi yung aking mga hugasin. Ew. Ang dami. Tara, maglinis na tayo. Naano ako sa langaw na ito. Wait nga lang.
Syunga, syunga. <laughs> Ay, Diyos ko niyo. Kanina pa ako nagbibideo, mga 5 minutes ago na yata. Sasalita ko ng mag-isa. <laughs> Tapos, hindi naman pala, baby, na ano, na record. Ay, Diyos ko niyo, Marimar. Yung 5 minutes natin na wasted. Hala, baby, yung ating mukha, kasya na lang sa screen. Wala nang iba pwedeng pumasok. <laughs> Ah, where's the baby Yana? Huh, what my baby's doing? Huh? Say hi. Say hi to them. Hi. Hello, mga shots. Yung mami ko, syunga-syunga. <laughs> Ah, natatawa ko sa sarili ko, baby Yana. <laughs> I laugh on my own, ano, stupidity. <laughs> Ay, Diyos ko niya, Marimar. Nasayang yung 5 minuto ko nagsasalita, nag-aano, gagawa. Wala naman palang napindot. Kaya pala namatay yung camera. Ah, yung cellphone natin. Ay, Diyos ko na iyo. Are you okay? Huh? Oh, no, no, no. I'm not finished yet, baby. I'm not finished yet. I have lots of things to do in the room. Our room is very messy. Huh? Okay. Where's the music? Nagpapa-music kasi ako, pinatay ko kasi nga nag-video ako. Tapos wala rin naman pala, <laughs> baby Yana, no? Okay. Let's play the music instead. Ay, naku, mami mo talaga. Oh, come here. Let's play the music. Kakaloka siya. Patayin ko nga muna mga shots. <laughs>
Huh? Huh?
Wow! I feel good. I knew that I would not.
Ay, that's dirty. <laughs> That's dirty already. Gising na yung aking baby Yana. Katapos niya lang mag-milk, hindi pa tapos yung kanyang milk. Baby Yana, no? Anong araw ba today, Ayana? May lakad tayo sa Sabado. Hindi ko na alam anong araw ngayon. Tuesday, Wednesday. Laro muna ikaw, baby. Pahinga muna si Mama. Yung labada ko, last na yun. Ay, ay, ay. Ang baby ko kulot. Ganda din. Dadaan-daan lang. Kulot na naman ang baby Yana ko na yan. Gabi na po. Kaka-shower lang ng baby namin. Wala pang suklay-suklay. Yes. No, suklay. Hindi usong suklay sa amin. Yan. Ganyan-ganyan lang. <laughs> Ba, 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 ba. Hanggang dito na lang ating video. Ha? Say good. Good. What? What are we going to say? Goodbye, mga shots. Hanggang dito na lang yung aming video for today's vlog. Thank you for watching. Say God bless us all. Bye, everyone.